Alam mo bang nasa gitna ka ng giyera? Kahit wala kang baril, walang bomba, walang sundalo. Pero bawat araw, ang kaluluwa mo ang pinupuntirya ng kaaway. That's why God gave you armor. Not for show, but for survival. Ephesians chapter 6 verse 11 to 13. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground. Hindi ka pwedeng lumaban ng espiritual nang walang espiritual na protection. That's why Ephesians chapter 6 verse 10 to 18 tells us to wear the whole armor of God, not some, but complete. Kasi hindi ka lang tinawag para mabuhay, tinawag kang lumaban at manalo. Belt of Truth. Buckle the belt of truth around your waist. Katotohanan ang bumabalot sa'yo para hindi ka malito sa panahon ng kasinungalingan. Pag wala kang truth, madali kang maloko ng mundo. Breastplate of Righteousness. Proteksyon ito ng puso. Hindi mo armor ang good works mo. Ang katuwiran ni Kristo ang nagsasanggalang sa'yo. Shoes of the Gospel of Peace. Kahit saan ka pumunta, dala mo ang kapayapaan. Hindi ka nagkakalat ng gulo. Dala mo si Jesus sa bawat hakbang. Shield of Faith. Pangharang to sa doubts, discouragement, lies ng kaaway. Faith ang panangga mo. Kahit walang nakikitang sagot, may tiwala ka pa rin. Helmet of Salvation, protection sa isip. Para hindi ka mawasak ng guilt, condemnation, lies. You are saved, and that truth guards your mind. Sword of the Spirit, the Word of God. Ito lang ang offensive weapon mo. Hindi mo kaya labanan ang spiritual attacks sa damdamin lang. Kailangan mong magsalita ng salita ng Diyos. Corinthians chapter 10 verse 4. The weapons we fight with are not the weapons of the world. They have divine power to demolish strongholds. Ang mga sandata mo ay hindi ordinaryo. They are divine. Galing sa Diyos mismo. Pero kailangan isuot mo sila. Araw-araw. Lord, salamat kasi hindi mo ako iniwan na walang proteksyon. Binigyan mo ako ng armor para lumaban, para tumindig, at para hindi bumigay. Ngayon, isinusuot ko ang buong baluti mo. Truth sa isip ko. Righteousness sa puso ko. Peace sa bawat lakad ko. Faith sa bawat laban. Salvation sa bawat takot. Word sa bawat bitaw ng kaaway. Holy Spirit, ipaalala mo araw-araw na may laban, pero may panalo na rin. Hindi ako susuko. Hindi ako lalaban mag-iisa. Araw-araw, magsusuot ako ng armor. Hindi para magtago, kundi para lumaban. In Jesus' mighty name, Amen.